Matapos suspendihin ng COMELEC en Banc ang proklamasyon ni Congressman-elect Eric Yap, hindi maiwasan ng ilang taga-suporta na madismaya.
Nakaramdam ko ng pagkadismaya.
Um, siyempre, uh, nanalo na siya, eh, kailangan ba't kasi ano, may ganun pa, um, sa mga nagawa na rin po niya, sa mga projects niya po na ano, natapos din.
Sa kabila nito, hindi nagpaapekto rito si Yap. Sa inilabas na pahayag ng kongresista sa social media, sinabi nito na hindi ito dapat ikabahala ng kanyang mga taga-suporta at hindi nasayang ang kanilang boto. Anya, hindi ito dismayado sa desisyon ng COMELEC, bagkus gagawin niya ito bilang isang hamon para magawa pa rin ang kanyang trabaho. Ayon naman sa COMELEC Cordillera, COMELEC en Banc ang may hawak sa kaso ni Yap.
Hindi naman kami actually aware na meron palang petition na ma-disqualify siya or ma-deny due course yung candidacy niya. Yung mga ganyang cases kasi hindi naman talaga dumadaan sa field offices yan. Diretso yan sa main office. Ano? In case man- manalo siya and wala naman talagang details ano, regarding sa kaso kung uh, ano ba yung kaso na na-file o ano yung detalye nung, nung cases. So uh, hanggang doon lang siguro yung na-receive naming order is yun nga isuspend in case na manalo siya. And yun nga nanalo, so suspend po yung proclamation niya.
Dagdag pa ng COMELEC C A R, wala pang kasiguraduhan kung kailan didinggin ang kasong disqualification kay Yap.
Pwede pa rin namang i-appeal yung decision na yan sa sa COMELEC en Banc. Ano? So sila pa rin magdidesisyon yan. Uh, eventually, i-decisionan, kailangan desisyonan ng en banc yung petition for uh, denial of due course ng kanyang certificate of candidacy. Uh, hindi natin masabi kung, kung, ano, kung hanggang kailan nila, kung kailan nila madesisyonan.
Sa ngayon, tanging magagawa ng kampo ng kongresista ay magantay para sa magiging desisyon ng COMELEC en Banc. Isa lamang si Yap sa labing siyam na mga nanalong kandidato sa buong bansa na sinuspende ang kanilang proklamasyon dahil sa mga nakabinbin pang kaso sa COMELEC en Banc. Angel Arquero, R N G News.